Best talaga, dextrose. Pag may mga sakit yung pusa ko. Dextrose muna ang ginagawa ko, no? Tapos, pinapakiramdaman ko yung bandang kilikili nila, yung kilikili. Tapos, papakiramdaman ko yung ano nila, yung pupo. Kasi yung kilikili nila minsan mainit. So, ano yan, inaanuhan ko ng bimpo na maligamgam na tubig. Ayan. Kasi, kailangan araw-araw palit ng tubig, tapos nilalagyan ng dextrose powder. No? Ayan. Lagyan ko siya ng dextrose powder kasi kailangan nila ng dextrose powder. Gamot pala siya sa mga ano. Oh, yan. Makin mo, gamot pala siya sa hipon at tilapia. Kagaling naman itong dextrose powder na to.
Guys, lilinis tayo ng mata at tainga ng aking mga alaga. So, ginagawa ko, meron ako itong wipes. My name is Green. So, habang nandito ako sa bahay, linisan natin ang ating mga alaga. Akin na yung pag-spray, Angela, ng gamot. May sugat siya sa tainga, oh. Kunin mo. Very good yan si Green. Tapos, yung isang bata dito, nanonood lang. Behave yan.
Oh! Oh!
Hindi yan! Pangkuto yan eh. Kapag kakutuhin ka.
Ang prito kasi. Oh. Oh.
Kasi ito.
Oh. Mali ka! Ano yung ferry?
Gusto nila kinakalikot yung tainga pag makati.
May laman ba yan? May laman ba yan? Papakikitim eh.
Himay-himayin mo. Spray natin guys. Ito naman yung para sa mga gamot na nagawa ko sa kanila. Umalis na kasi dyan! Hindi ka naman inaano ni ano. Finish na po kami eh. Finish na binata ni Mama. Finish na, love, finish na. Finish na, Mama. Finish na. Finish na, finish na. Sana. Finish na. Finish na. Very good ah. Okay na. Tapos, lalagyan natin siya sa tainga nito guys. Lalagyan natin guys siya sa tainga. Sa tainga mga lablab. Dito para mamatay yung ano mo. Para mamatay ang... Yang nakikita nyo, siya ang next.
Ay, bigay yan. Ay, tapon. Ang baho. Yan. Nakikita niyo ba sino ang next?
Starla, Starla.
Si Starla. Ay! Si Starla ayaw niya po magpalinis, guys. Kasi araw-araw na daw siya nililinisan. Ropa. Hi guys, ayaw po ni Starla magpalinis. Hello, ano ni Starla? Ayaw po ni Starla guys magpalinis. Tingnan natin, check natin yung tainga ni Starla kung madumi. Ay, malinis pala. Kiss na lang pala, kiss. Kiss na lang. Ay, ba napakarte mo? Kiss lang. O, bye-bye dyan, kiss dyan. Ito. Linis tayo, linisan natin. Umalis na kasi dyan!
May camera eh. Ate, pagputol ako kumain ko mahanap.
Ikaw ang nagagawa nun. Hindi ako.
Kung hindi nagupit nun.
Hindi nandyan yun.
Nakakakuha kasi, ilang beses na ako ng mga Ano yung gupit pang gupit ng pala eh?
Kain mo.
Dyan lang, kasi masakit sa kamay. Andiyan na, sunog na.
Okay, sarap.
Guys, okay naman yung ano niya, yung mata niya, okay naman yung mata niya, okay naman yung tainga niya. Walang malinis yung tainga niya.